So, ayan guys, bubuuin natin tong curtain wall na to. Ito. Ito. Ito, hindi muna natin gagawin to kasi putol ko na yan, naputol ko na yan kahapon. Ito lang, itong frame lang ng curtain wall. So, umpisa na natin guys. So, ayan guys, pagkatapos, kukuha na naman natin ng kuwan, yung measurement, yan, 2.5. Ito siya. Yan, marking niya. Yan. Tapos, yan. Dito rin sa isa. Parehas din yan, 2.5. Yan ang marking niya. Tapos guys, lalagyan na natin ng kuwan, ng anong pangalan nito? Connector. So ayan guys, lalagyan na natin ng connector. Ito, guide para hindi gagalaw-galaw tong kuwan, tong connector. Ayan guys, oh. Para hindi siya gagalaw-galaw. Ha? Oh. Ayan, pwede nang tanggalin yan guys pag kuwan, naka-fix na ng dalawa. Oo. Ayan lang guys, ang pagkabit ng connector. Madali lang. Basta mayroon tong, anong pangalan nito? Guide. Remove, remove.
Huh?
Remove, remove. Oh. Remove, remove.
Wait, wait. Oh. Go. Yan lang guys, paglagay ng connector. Dali lang. Tapos doon naman sa gitna. So ayan guys, binubutasan na para sa connector. Paglalagyan ng screw. Ganito na siya guys. Oh. So guys, ganito pala yung pag-joint dito. Ito, mayroon pa siyang cover. Yan. Papasok yan. May kwan yan. Yan o. Mayroon siyang, ano pa ito? Yung lock. Para pag hinigpitan, hindi siya yan, lalabas. Yan. Yan guys. Oh. Yan o. Dito naman siya lalagyan ng butas, screw. Saka ito yung panghigpit niya. Ito, itong gitna. Kaya dapat nakaganon siya. Papakita ko sa inyo mamaya guys. Pag nilagay ko na yung kwan, yung weight. At ito naman guys yung ginagamit na pang joint pag mahabang gagawin. Yan. Yan, pinapasok siya dito guys. Yan. Tapos lalagyan ng tornilyo. Yan. Tapos dito rin dudugtong yung isa. Pag mahaba yung gagawin na hindi kasya sa 6 meter. Ito, hinati ko to kasi kwan, 678. Eh, ayaw ko magdugtong ng kwan, maliit lang. So ayan guys, ilalagay na natin yung kwan, yung pahalang niya. Yan o, ganyan. Tapos, oh. Bring that one here, ah. Oh. Yan guys, oh. Yan. Papasok yan. Yan. Tapos, doon lalagyan ng fix sa screw. Yan guys. Hold. Yan. Another one. Yan.
So, check this one, this. Tingnan nyo guys, oh, may gap siya. Pag hihigpitan ko yan, lalagyan ko na ng kwan dyan, koko na yan. Magdidikit na. Yan. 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 Oh, yan na siya guys, oh. Oh, wala na siyang gap. Kasi ang purpose nito, yung ito yung panghigpit. Hihilahin niya dito. Ayan. Sabor, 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 sabor. Ayan guys, oh. Ayan. Ayan guys. Ayan, nasa nabuo na namin yung taas.
So ayan guys, tapos na namin. Ayan, tapos ko na. Ayan o. Guys. Yan project kalas.